Hi guys! Have a nice day! Uh, kumusta na naman kayo? So today's video, uh, sasamahan niyo ako. Magtatanim tayo ng kamote. So ang kamote is uh, isa sa mga noong noon sa amin is isa sa uh, ginagawang substitute ng mga ninuno namin, yung mga walang pambili ng bigas. Uh, kamote yung uh, ginagawang pagkain, mga kahoy, ganun. So, masustansya ang kamote at maraming benefits sa ating katawan. So, ayan, uh, tinesting ko muna yung kamote noong uh, September, nagtanim ako. Kasi yung kamote is, uh, na itatanim ko is pang good for three months. So, tinatawag naming biik. So, nagtanim ako, tinesting ko para may uh, pagkunan ako ng uh, itatanim ulit. So, ayan na guys. Yun. O, diba? Nakita nyo? So, kukuha, kumuha na ako para, kumuha ako kahapon para itatanim ko na siya ngayon. At saka, may tamang uh, panahon para magtanim pala ng uh, kamote. So, hindi pala pwedeng magtanim ng ayon sa mga magulang and uh, naranasan na nila. Kaya nila sinasabi, huwag daw magtanim kapag yung uh, buwan e buo. Alam niyo yung buo, di ba? Buo. So, no kagabi, <laughs> nagising ako, tinignan ko kung buo ba yung araw kaya. Pero wala, uh, maliwanag lang. Pero puro between ang nakita ko. <laughs> Pero nakita ko sa kalendaryo sa eleven pa naman. So, pwede ngayon para uh, good for three months hanggang April. Pang April siya, guys. So, uh, samahan niyo ako guys at tara magtanim tayo para itulo, ituro ko sa inyo kung paano uh, yung tamang paglagay doon sa kahoy niya para uh, talagang uh, magandang para sigurado na may meron tayong uh, makukuha. Kasi uh, yung uh, naririnig ko lang sa mga ninuno, syempre sila, marami silang uh, naranasan na nila, alam na nila kung paano uh, alagaan. Syempre i-ready muna natin yung pagtatamnan natin.
Okay, sa, okay, so yan muna yung uh, itatanim natin. Uh, ganito yung tamang paglagay ng or pagtanim ng uh, kamote. So, wait lang guys. Kawawa naman ako. Dapat panoorin nyo to guys kasi kawawa ako na ano, mag-isa. So, yan guys. So, uh, di ba ito yung pinagputulan natin? Tapos, ito, kunwari itong dalawa. So, kita ba? So, ito, ilagay ko sa uh, gitna. So, magiging ganyan siya guys. Magiging, uh, mag, uh, magkasalubong di, sila dito sa gitna ng cultivate. Yung iba kasi guys, ganito sila magtanim. Pero dapat ganito. 'Di ba? Para kapag uh, after three months, ito kasi yung una na unang uh, magkakaroon ng kamote. So ganyan, tapos uh, lagyan na ng lupa. Ito. Yan guys. Okay guys, so ganyan yung kinalabasan. As you can see, uh, you know, you know. So yung uh, pinili ko ay yung pinakita ko kanina, ito lang yung tinamnan niya. So kailangan pa natin ng marami kasi malawak yung tatamnan natin. Ganyan kalawak guys. Tatanggalin ko pa yung mga roots na yun. Yan. Yan guys. So tatamnan natin lahat to ng kamote. O malay nyo. So ganyan kadikit yung ginawa ko guys kasi marami naman tayong binhi. So hindi naman problema. So eto guys. Uh, so itong space niya guys is uh, malapit ano. Pero nasa inyo guys kung uh, gusto nyong medyo ilawak or kung gaano kadami yung binhi nyo na itatanim nyo. Pero ako po kasi is marami, so okay lang na kahit uh, magkakadikit-dikit. Yan na guys. So tatabunan ko mamaya to ng uh, lupa. Tapos, 'di ba kapag uh, mabubuhay na siya, uh, ang ginagawa ng mga, ang tinuro sa akin nun is uh, yung mga, itong dahon niya is ipababa ko daw. Papunta sa baba yung mga leaves, ganun, yung mga dahon, yung yung kanyang uh, anong tawag dito sa may ano niya, dito sa ugot. <laughs> <laughs> So, basta yung mga uh, maging branches niya is uh, pababa daw para susunod yung mga iba. Tapos, uh, ang sabi nila kasi is uh, dadami daw yung kanyang uh, magiging kamote, yung, yung makukuha natin sa, yung mang, uh, basta yung maging parang bunga na lang ang tawag dun. Kasi ano, ano naman, syempre talagang magbubunga siya. Okay, so ayan na guys, natabunan ko na siya. So madami pa. And madami pang itatanim. Pero yakang-yaka yan. Malawak pa yung tatamnan. So, um, so guys, yung sinabi ko na ano, paniniwala is hindi naman tayo pare-parehas. Pero ako kasi, uh, nire-respeto ko yung uh, paniwa, pa, paniniwala nila noon. And uh, kasi sa henerasyon na ngayon, may mga bagay pa rin na paniniwala nila noon na nangyayari ngayon. So, syempre, pag narinig, pag nalaman, okay lang naman na i-respect, 'di ba, na tapos uh, gayahin kasi sila na-experience nga nila, 'di ba? So, um, experience based and the best talaga experience. Is uh, kapag wala naman pala kayong malawak na or pwedeng pagtamnan ng lupa, uh, pwede sa ano, sa backyard nyo, uh, kuha lang kayo ng sako, tapos uh, pwede nyo siyang lagyan ng lupa. Then, doon nyo itatanim yung uh, ganitong klaseng uh, kamote or any kind. Kasi, maraming nakapag-try na yung uh, sako nilagyan nila ng nilagyan nila ng lupa. Tapos, uh, binutas-butasan, tapos pinapasok nila yung uh, kamote. Then, yun, after, after how many months, eh, meron, meron talaga siya, guys. So, uh, tapos dapat uh, merong sunlight na, uh, syempre, kailangan ng sunlight talaga. So, at saka kapag, syempre, pag sobra, dapat diligan. So, mas naaalagaan kapag, uh, lalo na yung mga gusto lang ng, ano, ng pangkain lang, pangtikim-tikim. Pero kung gusto mo naman ng pangbenta or pangmaramihan, yun, pwedeng uh, magtanim ng ganito. Pero dapat alagaan mo ha, kasi syempre alam mo naman pag ganito, maraming, uh, uh, maraming damo na pwedeng kumalaban sa mga nutrients dun sa, fer- sa fertilizer and dun na pupunta imbes na pupunta doon sa kamote na itinanim mo. So pag-aalaga lang, wala na, wala ka namang ibang gagawin, wala namang spray, ganon. Uh, mas maganda nga dito sa kamote kasi natural talaga siya. Natural na walang pesticide or any kind. Tapos masustansya uh, yung Ito, yung talbos ng kamote is uh, manu-, ma, uh, nakakatulong din. Malaki yung uh, benepisyo sa ating katawan, lalo na sa mga anemic. O, di ba? Alam ko maraming nakapag-try dyan eh. And, uh, basta, basta uh, kamote is uh, good in our health. Uy, umuulan. The rain is coming and blessing is coming. Aga-aga naman ng ulan mo. Igorot, taraki kami nga igorot. Bawal kanyami, kita uana sa do. Masapa ijay garden. Agmula itinateng ay este kamote. Igorot ay pugo. Guys, so panira yung ulan. Umuulan na siya, umuulan na dito guys. May unti-unting paulan pero syempre ayaw kong magkasakit kasi uso dito sa amin yung sakit. So dapat yun yung iwasan natin, yung nainitan tayo tapos biglang naulanan, di ba? So ayan guys, uh, yung uh, kung paano ako nagtanim, nasa inyo pa rin po kung ano yung alam nyo at kung ano yung paniniwala nyo, yun ang susundin nyo kung okay lang naman sa inyo. So, uh, thank you guys sa pag-google ng iyong oras para mapanood ang aking uh, vlog for today. So, sa, pwede po kayong mag-suggest kung ano po yung gusto nyo makita sa susunod pang mga videos. So, bye-bye guys! Thank you for watching!